I've never really done this before. It's nice to know that there's a place in Manila like this. I'd like to congratulate Words Anonymous with their first anniversary. And I'd like to thank my friend Gege for inviting me to come over. This piece is called Chiffon. Chiffon. Salitang Frances, ibig sabihin, retaso. Paglipas ng panahon, ginamit para tawagin ang malambot na uri ng tela. Chiffon, para sa mga gowns, para sa traje de boda. Chiffon. Sa mga pastry chef, ito yung malambot na uri ng cake. Hindi pound cake, hindi pandesal. Chiffon. Second anniversary natin. Pauwi na ako, nag-text ako. "Kamusta? Anong gusto mong pasalubong?" Sabi mo, "Cake." Sabi ko, "Anong klaseng cake?" Sabi mo, "Chiffon." Alas 9 ng gabi, pagpasok ko ng pinto, hinain ko sa mesa. Isang roll ng mocha, isang roll ng marble, isang roll ng chocolate. Tatlong klaseng chiffon. Lumabas ka ng kwartong nakakunot ang iyong noo. "Hindi yan yung chiffon." "Eh ano? Anong chiffon ang hinahanap mo?" At sabi mo, "Yung chiffon na dinala mo sa birthday ni Mama." <sighs> Utang ng loob sa mga guro bago nyo padala sa kolehiyo ang inyong mga inang anak. At sa mga akademiko sa kolehiyo bago nyo pakawalan sa mundo ang lahat ng batang tinuruan nyo ng 4, 5, 10 taon. Pakisiguro naman po na alam nila ang salitang chiffon. Kasi unfair na paikot-ikot silang parang tanga. At unfair para sa amin na bumili ng tatlong chiffon sa Goldilocks na hindi naman pala yun ang kailangan. Hindi kami ire-refund ng Goldilocks para sa tanga naming boyfriend, girlfriend, asawa. 2 taon na tinago mo sa akin na may iba kang kalaro. Alam ko naman, pero eto pa rin ako. Inuuwian ka ng chiffon. Lahat ng flavor na alam ko. Para pakita sa'yo na kahit ano pang kalokohan yan, tatanggapin ko dahil nangako ako na hanggang kamatayan magsasama tayo.
Dito lang pala mauuwi sa chiffon. Tama na. Hindi ko na kaya. Ang dami ko nang binitawan. Ultimo pamasahe ko. Pagod ako. Nag-taxi sana ako pero nag-jeep na lang ako para madalhan ka ng chiffon. Braso de Mercedes pala hinahanap mo. Ito lang maiiwan ko sa'yo. Kulay berde na chiffon. Thank you.